Magandang umaga mga kalaki, June 10 na po at narito na po ang mga 3-digit lucky numbers na mga suswerte na pwede niyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National po mga kalaki. Umpisahan po natin sa Singapore, 438. Sa Hong Kong, 926. Dubai, 735. Malaysia, 887. Taiwan, 269. Thailand, 394. Philippines, 724. India, 660. New Zealand, 651. Australia, 538. Mexico, 217. Canada, 330. Greece, 842. Israel, 718. Las Vegas, 526. Alaska, 991. Saudi, 820. Japan, 641. Italy, 754. Germany, 716. Korea, 318. Texas, 727. At China, 805. Ayan po mga kalaki ang mga 3-digit lucky numbers natin na pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo mga kalaki, at 3 days po inaalagaan yan bago po natin palitan. Good luck mga kalaki, baka this time ito na ang swerte mo. At sa mga napanalo po natin nung isang araw po, congratulations po. Ngayon lang daw po nila na-check yung ticket nila. Nanalo po sila ng 2-digit lucky numbers po sa Quezon City. Good luck, mananalo tayo ngayon. Claim it.